Good day at day good mga ka-JT sa kalam, magandang hapon po pala. At ito po, nagbabadyang ulan na naman at bagyo, bagyong Leon naman mga ka-JT. At yan, shoutout sa iyo, 8 pa, diretso pa. Ayun po ang codename no ni Joema Nuno. At ayan, dahan-dahan po ako lumabas dyan at nakita nyo naman po, ang dami na naman po naliligo sa aming resort. Libre po yan sa lahat po, pwede po dyan maglaba, magligo, mag-inom, basta hindi ho magkakagulo at wala pong aberya. At ayan, umuulan na po ng konti pero ako'y lumabas pa rin po dyan at umisa po para po syempre hindi ho mawala yung stamina natin mga ka-JT. Habang palabas po ako dyan, nakakaramdam naman po ako ng bagyang pag-ulan dyan. At masamang pangitain sa langit mga ka-JT, at lumampas po ako dyan sa shop ni Pinsan Abu Castillo. At ayun, shoutout sa iyo Pinsan Abu Castillo, may ginagawa po siya dyan. Tsaka si ate niya, at nakita ko po lagi natambay dyan, si Pinsan Abu Castillo. Ang dami pong nagpapagawa dyan. Ayan mga ka-JT, ano, shoutout daw po dyan. Ayan, tumawag po sa akin ang Pinsan Abu, ayun, naggagawa po siya dyan sa kanyang shop. Sa harap po yan ng Villa Mejia. At ayan mga ka-JT, at may kumaway pa po mga kataga sa amin yan mga ka-JT. At ayan, ang dami pong mga tambay. At umaasa po sa pagpa-private mga ka-JT. At shoutout kina paring Olan at Lobet Dimagila mga ka-JT. At ayan, lumampas na po ako dyan. Dire-diretso lang po tayo dyan. Pagkalampas ko po dyan, ayan, nakita nyo naman po, nagbabadyang ulan po. At napakahirap pong pumidal. Sumasalubong po yung hangin. Sobrang malakas na po yung hangin. At napakaganit pong pumadyak mga ka-JT. Ayan, kita nyo naman po sa damit ko na papadpad po ako ng hangin. Hirap na hirap po ako dyan. Para ako nag-aahon din dyan. Pero okay naman po, papawis lang po tayo mga ka-JT bago po bumagyo. At ilang araw na naman po wala sigurong kuryente pagka po natuloy po ang bagyo. At shoutout po kay Ronnie Habok. Ayun, ang garahe nila, lakas po biyahe na nila. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. May mga bakas pa ho ng bagyong Kristine talaga sa kalsada mga ka-JT. Hindi ho mawawala yung mga putik-putik, alikabok mga ka-JT. At then po, syempre, papawis lang po tayo dyan. At after ko po doon, ito po, rest area po yan mga ka-JT. Magno-November 1 po, kaya ang dami po mga bulaklak dyan, mga pangbigay sa mahal natin sa buhay. Yung mga nakahimlay na mga ka-JT, ayan, dyan po yan, rest area po yan. After po na rest area, syempre, papanik po ako ng Picard at doon po ako dadaan sa Raymundo. Hindi po ako dumaan doon sa may kabila ng library at doon po ako sa Raymundo dumaan. At mga ka-JT, at after po dyan sa may rest area, mga ka-JT, aahon lang po tayo dyan. Pagkatapos nyo pong umahon dyan ng bagya, kakanan na po kayo sa may munisipyo. At yun, pagkalampas ko po dyan, tinampasan ko rin po yung mga ginagawang kalsada sa may Picard, mga ka-JT, nakakapiraso na, nasa may poso na lang po sa may paliguan. Ang hirap po mag-edit at mag-voice over, lalo pag may sipon ka, panay ang atsing ko, mga ka-JT. At yun, shoutout po sa mga nanonood po sa akin at sana po i-follow nyo pa po ako. Ingat po tayo lahat sa bagyo, mga ka-JT. Basta yan, dire-diretso lang po yan at ang pagkakaalam ko po dyan ay Bangbang Highway na po yan, mga ka-JT. Tapos lampas po tayo sa may Jamaica, may inaahon din po dyan, kaya lang kapiraso po. Pero pagkalampas nyo po dyan, syempre kakanan na po kayo dyan bago dumating ho ng munisipyo. Sa mismong kanto ng munisipyo, mga ka-JT. Los Baños po yon, bago munisipyo ng Los Baños. At yan, pagkalampas ko po dyan, at ito po, nakita nyo naman po yung puno-puno, mga ka-JT. Marami po talagang nasira si Bagyong Kristine sa sobrang lakas ng ulan at hangin, mga ka-JT. Dumapa po talaga dyan sa may Picard na yan, Picard Way po yan, mga ka-JT. At yan, yun po yung may kalsada na bagong ginagawa at saka po mabilis lang po yung gawa dyan, mga ka-JT. Tapos sa may parteng taas po ay meron pong tinatapos pang kapiraso, kaya medyo may nagraradyo dyan, papago kayo. Tapos mga ka-JT. At dyan po, nakakasalubong ko rin po yung mga hangin. Sobrang ganit pong pumidal, sumasalubong po sa katawan yung hangin, mga ka-JT. Padaig nyo pa ho yung doble nag-aahon dyan. Tsaka talaga pong napakalakas ng hangin. At ayan, mga ka-JT, yung Picard po na yung medyo mataas talaga. At ayan, nakita nyo naman po, dati lilim dyan. At yun nga, nasira po yung mga puno-puno dyan, mga ka-JT. Kaya medyo napakainit po at napakaliwanag. Pero malamig naman din po rumide. At nakita nyo naman po ay medyo makulimlim at darating na po siguro yung bagyong Leon. At yun po ang sabi ng weather forecast na ang bagyong Leon ay medyo may kalakasan. Pero parteng norte naman po lalapag yung bagyo, mga ka-JT. At sana po ligtas po lahat sa bagyo at ingat po tayo sa lahat. At after ko po dyan makaahon at doon po ako dumaan sa may kabila, hindi na po ako doon dumaan sa may ang tawag dito, sa library. Dumiretso po ako sa Mapay Raymundo at dyan po, pababa po tayo dyan, mga ka-JT, palabas po yan ng ano, dyan po yung arko po ay wala na, tapos may bagong gawang kalsada dyan, mga ka-JT. Paglampas po ng security guard. Yan pong pababa na yan ay siyempre, nakita nyo naman po marami rin pong talagang na anong puno dyan, mga ka-JT, pero parte rin po yan ng Jamboree. Papasok po yan ng UPLB. Yan po yung regular na dinadaanan. Basta dumiretso lang po kayo dyan. Meron pong dalawang highway dyan na dadaanan. Ang isa papunta Raymundo, ang isa ay papunta sa may library, papuntang Umali, papuntang Forestry. Hindi na po ako doon dumaan sa may papuntang Forestry. Doon na po ako dumaan sa may papuntang Raymundo, mga ka-JT, para maiba naman po. Sa mga taga-UP na matagal na hindi nakakapunta rito, eto medyo alam nila po ito. At kung namimiss nyo po, makikita nyo naman po yan sa aking mga kablagang. At sa mga Nasya-shoutout ko po, shoutout po uli at sa hindi ko po nasya-shoutout, pasensya na po. At sa mga nanonood po sa akin at nagpa-follow, maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga ka-JT. At dyan po, alalay na po ako ng preno dyan mga ka-JT. Hindi na po ako nagmamabilis dyan kasi po medyo palusong po yan, mahaba pong kalusungan yan. At dyan po may nakita po akong inaayos ng poste ng Meralco, kaya po pala walang ilaw dyan sa may parting taas. Ayan, nakita nyo naman po nakatagilid yung poste ng Meralco at inaayos po ng mga Meralco pa Los Baños po mga ka-JT. At dyan, dire-diretso lang po tayo dyan. Basta ang labas po niyan ay loob din po ng UP. At dyan po ay lalampas po kayo ng guard sa mga di motor, di sasakyan, hindi ho kayo makakapasok dito pag wala po kayong sticker. At depende rin po sa inyo. Papapasukin naman po kayo pero kukunin yung license nyo, bibigyan ho kayo ng ID number sa loob na yan. Ayan po yung kumukuha ng mga license pag walang sticker. Ayan, lalampas po tayo sa dating arko. At yun nga po, pagkalampas po ng dating arko, ito, dire-diretso rin po ulit pababa dyan. May mga residential po dyan. Dadaan po tayo sa Circa, sa Sakay ba yun, yung subdivision na yun. Basta marami yung dadaanan po dyan. Ayan, may mga subdivision po at may tirahan po dyan sa may kanan na yan, mga JT. Ayan, yung mga natumba pong puno sa pababa na yan. At yung nga po, pag pumasok po kayo sa UP at wala kayong sticker, hindi ho kayo papapasukin ng guard basta-basta, ititigil po kayo lalo pag kayo motor ang dala nyo. At saka po bawal po dito magmotor na naka-step in. Huhulihin po kayo, iraradyo po kayo talaga dahil pag bawal po sa kanila, may policy po sa kanila na kailangan nakasapatos mga ka-JT. At dyan po, pag wala po talaga kayo sticker, mag-iwan po kayo ng lisensya, kaya kung saan kayo umentry, doon din po kayo exit. At ayan po, meron pa mga residential dyan mga ka-JT, marami po nakatira dyan. Basta ito po, nasa loob na ako ng UP Campus mga ka-JT. Yan po mga kanto-kanto na yan ay meron po mga nakatira dyan at may mga bahayan po dyan sa may pagpasok po dyan. Dyan po, yung sinasabi ko sa inyo, hindi na po ako kakanan dyan kasi mag-i-straight po ako, papunta na po ako Raymundo. Sa Raymundo po ako dadaan, tapos sa kabilang side po yung library. At dyan po madadaanan ko yung Sakay Subdivision at yung isa pang subdivision at yung mga school po dyan mga ka-JT. At after ko pong umikot dyan, hindi na po ako masyado nagtagal dyan at may pinuntahan po akong tabing dagat mga ka-JT at sana all sa tabing dagat may mga kasama. Uy, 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 sana all. At yun, wala po akong kasama mga ka-JT. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, kumaliwa na po ako, papunta na po Raymundo to. Sa mga taga-UP po, alam po yan, sa mga nagpupunta ng UP at mga estudyante, mga JT, basta yan, dire-diretso lang din po yan. Ang labas din po niyan ay UP Gate. At dyan po, pagkaikot ko po dyan at pagkatambay saglit sa may Freedom Park, doon na po ako dumaan sa may papuntang Iri mga ka-JT. At doon sa may papuntang Iri, ang labas ko po noon ay sa may 7-Eleven, Putho mga ka-JT. Basta doon po, dadaan lang po yon. Basta wala po kayong anuhan doon, yung sa may pinagjajagingan mga ka-JT, yung Erie Way. At ayan po yung sinasabi kong subdivision sa inyong Sakay mga ka-JT. Tapos nasa kanan po niyan ay library. At dyan, may daan din papunta dyan doon sa may, ano, ayan po yung library. Sa may papuntang forestry mga ka-JT. Basta ito, paikot lang naman po ang UP College. At dire-diretso lang po tayo. Ayan, may mga residential din po tayo na daanan dyan sa parteng kaliwa. At may mga school po dyan mga ka-JT. At dyan po, paglampas ko po dyan, kumanan na po ako dyan sa may papuntang UP Campus mga ka-JT, mga building-building po ng estudyante. Hindi ko lang po alam kung anong mga building yan, basta UP Campus na po yan mga ka-JT. At dyan po, pumasok po ako, kumanan po ako. Ayun, diretso po nun ay Raimundo. At ito po, parte rin po ng Raimundo yan mga ka-JT. At marami na po dyan nakatambay. At marami rin po mga anong puno dyan. At dyan po ay yung may papuntang Circa mga ka-JT, may maraming bandila. At ayan po, nakita nyo naman po, nalinis na po ng mga kawani dito. Basta ayan, nasa loob po ako ng UP Campus mga ka-JT. Doon ako sa may Raimundo dumaan at dyan, nakakanan lang po tayo. One way, one way po yan. At hindi ko kayo pwedeng kumaliwa dyan, puro one way po yan. At pagkanan ko po dyan, nandyan po isang building ng lungsod ng, lungsod ba? Ewan ko po, basta ano ng UP Campus mga ka-JT. Yung lagi kong pinagjajagingan po. Basta yan, dire-diretso lang po tayo. Yan, puro building na po ng mga estudyante yan, mga school na po yan. At pagkalampas ko po dyan mga ka-JT, kakanan lang po tayo dyan at doon na po yung ano, sa may Umali. Sa kabilang way po yan, ayan yung sinasabi ko sa inyo na sa kabila po, ayan yung sirkang may mga bandila mga ka-JT, pag-iikot po kayo dito. At ngayon may nakita po akong ano, LED mga ka-JT. At ayun, pagkalampas ko po dyan mga ka-JT, kakanan lang po tayo dyan. Pagkanan nyo po dyan ay ano na ho yan, Umali Hall mga ka-JT. At tumambay lang po ako sa may Freedom Park at pagkatambay ko po saglit, dumiretso na po ako sa may papuntang Iri at doon na po ako dumaan. So magandang daan na yan. Ayan po yung lagi kong dinadaanan. Ayan, kakanan lang po tayo mga ka-JT. At ayan, pagka ano ko po dyan, punta na ako ng papuntang Iri at dadaan po tayo dyan sa may isang gasoline station na yan. At ito po, dire-diretso lang po tayo dyan at may dadaanan din po kayong guard dyan na pwede ho kayong tumigil at lalo, hindi rin ho kayo makakapasok at hindi rin kayo makakalampas kung doon kayo sa ibang gate pumasok. At dito rin po, kailangan nyo rin po mag-present ng ID lalo't pag wala kayong sticker. Pero pag may sticker kayo ng pang-UP, okay naman po kahit saan ho kayo lahat umexit. At dito po mga ka-JT, marami po nagja-jogging dyan sa umaga, sa hapon. At ayan, marami po ako nakasalubong na bikers dyan mga ka-JT. Napakaluwag po dito. At ito po, hindi, medyo paikot lang po ako, umisa lang po ako. Baka kasi po ilang araw mag-uulan dahil sa Bagyong Leon at mga ka-JT. At nung umalis po ako ng bahay, medyo nag-aambon na. At yun, buti naman po hindi ako inabot. At tumambay po ako dun sa may tambayan po dyan sa parang Baywalk mga ka-JT sa UPLB. Doon ang daan sa may lumang munisipyo, lumang bayan mga ka-JT, hindi po sa junction. Lalampas po kayo, doon kayo sa bayan Los Baños, sa lumang bayan ng Los Baños at lumang munisipyo. At dyan po mga ka-JT, dire-diretso lang po, ay yung sinasabi kong guard. Tapos meron ho circle dyan. Iikot lang ho kayo pakaliwa, tapos yung tinutumbok nyo niyan ay Iri na. At may nakita ko dyan si ante namumulot ng duhat. At ayun, umikot lang po tayo dyan. Pakanan yan, papuntang Putho, Barrio Mainit, Tarangka, Puypoy. At ayan, umikot lang po tayo. At ayun, nakita ko na po, bukas na po yung mga kalsada rito. Itong pinagjajagingan na yan, two-way na po. May nakasabay po ang mga umawas po dyan mga ka-JT. Ayan po yung mga halahalamang ginagawa ng mga nasa area mga ka-JT. At medyo dapa-dapa po yung mga halaman nila. At basta yan, dire-diretso lang po yan. Ang paglalabasan po niya ay sa may kanto ng 7-Eleven po to. Tapos sa Barangay Maahas mga ka-JT. Pag kumaliwa kayo, pauwi kayo ng Los Baños at Calamba. Pag kumanan naman kayo, pa Santa Cruz pa San Pablo, ang highway na paglalabasan nyo rito mga ka-JT. Basta ingat-ingat lang po tayo sa lahat na nasa kalsada, lalo pag nag-uulan, madulas ang kalsada mga ka-JT. Basta ito po, dire-diretso lang po yan. Tapos pagkalampas nyo po dyan sa may release ng tren, medyo dadaan po kayo sa mga bahay-bahay dyan mga ka-JT. Basta ang isa lang naman po yung pag-e-exitan nito, dun po sa National Road, dun nga po sa may convenience store. At ayan po, pagkalampas ko po doon, ito na po yung National Road, papunta na po Calamba. Opposite na po yan ang papunta San Pablo, Santa Cruz. At siyempre, sa tabi lang po tayo kasi nasa National Road na tayo mga ka-JT. At ito po, Barangay Maahas po to, pagkakaalam ko. Tapos lalampas po ko ng junction, lalampas po ko ng ayun po, pati batong malaki, lalampasan ko po dyan mga ka-JT. Tapos bababa po ako sa may papuntang bayan at doon po ako tatambay. At yan, marami po ako nalampasan po dyan. Tapos medyo nagbahagyang pag-traffic. At tapos inabot ako dyan bahagyang pag-ulan. Nakita nyo naman po yung kulimlim ng langit at nagbabadyang parang bagyong Leon na po mga ka-JT. At dyan po, marami po ako nakasabay ng mga bikers na at nagmamadali sila. Ako hindi naman po, basta ako padyak-padyak lang at ako'y nagpapapawis lang naman po. At syempre, at ito po, Barangay Maahas po yan. At after ko po mag-Barangay Maahas at ayun, makalampas na po sa lahat na pati junction. Ito po, bababa po ako sa Lumang Bayan at dadaan din po tayo sa Lumang Riles. At ayan, pagkalampas nyo po dyan sa may release na yan, ay kakanan nyo kayo. At dyan na po yung papasok papuntang I Love You PLB mga ka-JT, yung Baywalk nila dyan. At doon po, binagbigyan ko po yung tumawid. Tapos kumanan na po tayo dyan. Yan yung lumang palengke ng Los Baños mga ka-JT. At nandyan din po yung simbahan ng Los Baños na sa may dulo-dulo yung may school. At dyan, dire-diretso lang po tayo dyan. Hindi na kayo kakaliwat, hindi kayo kakanan. Pababa na po kayo dyan sa may bayside nila mga ka-JT. At yung kanan na yan, yan yung lumang palengke na dry market na ngayon mga ka-JT. At ayan, syempre tingin lang po sa kaliwa, tingin sa kanan. At marami po ditong makakainan. Ayan, mga sa kaliwa hong yan. Tapos baba po kayo dyan. Ayan yung hall. Dyan po dati yung lumang munisipyo. Tapos bababa lang po kayo dyan. Pagkababa nyo po dyan, dagat na po agad ang makikita nyo mga ka-JT.
At dyan po mga ka-JT, tumambay lang po tayo dyan. At sana all may kapartner mga ka-JT. At inuulit ko po sa nagpa-follow sa akin, maraming maraming salamat. I-follow niyo pa po ako. Ito na po yung Baywalk ng UP Los Baños. At dito po tayo tumambay saglit at nag-sightseeing. At dyan po, inabot na po ako ng ulan talaga. Pero hindi naman po ganun kalakas. At pagkakaalam ko ay sa gabi pa darating si Bagyong Leon mga ka-JT. At nakita ko po yung dagat, medyo na may kalaliman na hindi kagaya dati mga ka-JT. At dyan po, nakikita nyo naman po, I love LB mga ka-JT. Ang meaning po niyan ay Los Baños. At dyan, may nakita ko mga bikers na bata at nagmamadali na kasi naulan. At yun po, pagkatapos ko po dyan, ayan na mga ka-JT, umupo lang po ako saglit at uminom ng tubig. Nakita nyo po yung kalakasan ng alon. At syempre, mag-AA tayo mga ka-JT. At yun, mga ka-JT, hanggang dito na lang po tayo. See you on my next vlog mga ka-JT. Mapapasana all ka talaga dito. Tsaka napakalamig po mga ka-JT. At ayun, kita nyo naman po, naiikutan ng camera. Ayan, napakalakas po ng alon mga ka-JT. At ayun, magpapaalam na po muna tayo. See you on my next vlog mga ka-JT. Hanggang dito na lang po muna tayo. At dyan, magpapakit muna ako bago tayo mag-end ng vlog. Ayun, see you on next vlog mga ka-JT.